Kumusta at welcome na naman sa ating panibagong vlog. At ngayon ay samahan nyo kami sa aming shoreleave. Pupuntahan natin ang isa sa pinakapaborito naming port of call, ang Santorini, Greece. Bago tayo makapunta sa Santorini ay kailangan muna natin sumakay ng tender boat. Ang Santorini ay isang bulkang sumabog noong sixteen thousand B C at dahil sa pagsabog nito ay nakagawa ito ng limang isla. Ang isla ng Nea Kameni, Therasia, Apronisi, Palea Kameni at Thera na tinatawag na Santorini Island. Ang pinakasikat at pinupuntahan ng mga turista ay ang bayan ng Oia. Libo-libong pumupunta rito para makita at magpapicture sa iconic na mga bahay dito na lagi natin nakikita sa mga litrato o sa telebisyon. At sa vlog natin ngayon ay atin itong puntahan at libutin para masilayan at makapagpapicture na rin dito. Nakarating na kami sa port ng Thera. Kaso nasa taas ang bayan ng Thera kaya kailangan namin sumakay ng cable car. Bago makasakay ng cable car ay kailangan munang magbayad ng one euro. Piso. Mahirap. At yun nga, nakasakay na kami. Alright. Habang nakasakay kami ng cable car ay tanaw na tanaw namin ang napakagandang isla ng Santorini. Pagdating namin ay dali-dali na kaming naghanap ng masasakyan papuntang Oia. Swerte namin dahil may nahanap agad kami na masasakyan. Nasa fifteen to twenty minutes ang papunta ng Oia. Pagdating namin ay wala na kaming sinayang ng mga minuto. Dali-dali na kaming pumunta at pinuntahan ang spot na kung saan makikita ang napakamamulosong mga bahay. Hmm. Ano masasabi mo nandito ka na?
Teka lang, relax. Wala pa akong nakikitang ano eh.
Ha? Pangalawang beses na ako nakapunta sa lugar na to pero si Trish ay unang beses pa lang. Kaya excited na excited na siya na makita at magpa-picture sa mga nagagandahang attraction dito.
Takbo kasi ng takbo eh. Di ba ko lang tayo?
Andito na kami sa area kung saan makikita ang mga iconic na bahay. Kaya wala na kaming sinayang ng mga minuto at kumuha na kami ng mga magagandang litrato.
Bumalik na kami sa aming sakayan. Kaso pagdating namin doon ay wala yung sundo namin. Naghatid pa ng ibang pasahero, kaya inantay na lang namin ng ilang minuto.
Baka balik. Naghatid pa yun. Ano, antayin ba natin? Naghatid yun. Naghatid yun.
Naghati, oo, naghatid muna.
Saya, nasasayang yung oras niya eh.
At dumating na nga ang sundo namin.
Oh, naka-smile siya, di ba? Efkaristo!
Payo ko sa mga kabaro natin, pagpupunta sa mga malalayong lugar ay kailangan niyong kontratahin ang sinasakyan niyong sasakyan at huwag niyo munang babayaran hanggat hindi kayo makakabalik sa puerto. At yun nga, dumating na kami sa bayan ng Tera.
Thank you. Efkaristo!
<laughs>
Kulang kita. Bye-bye!
Thank you.
Run! Di pa, ano ay?
Okay.
Gabi na kami dumating sa bayan ng Tera at naghanap na rin kami na aming makakainan.
Dito yun, di ba? Sarado. Sarado.
Saan pa ba?
Ito lang, ito lang alam namin eh. Masarap dito eh.
Wala na kaming mahanap na kainan kaya nag-decide na lang kami na doon na lang kami kakain sa baba sa tabi ng puerto. Nakarating na kami sa sakayan ng cable car, kaso ang haba ng pila, kaya nag-decide na lang kami na maghahagdan na lang pababa. Ito ang Karavolades Stairs na nagdudugtong sa bayan ng Tera papunta sa Old Port at nasa five hundred eighty-eight step ito. May experience mo rin dito ang pagsakay ng donkey paakyat o pababa, at habang pababa kami ay tanaw na tanaw namin ang karagatan ng isla ng Santorini. At yun nga, nakarating na kami sa puerto at naghanap na rin kami ng aming makakainan.
Ayan, di ba?
Pagkatapos namin kumain ay dumiretso na kami sa tender boat para makabalik na kami sa barko. Isang lugar na naman ang napuntahan natin sa isla ng Santorini at nakakuha din tayo ng mga magagandang litrato. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang vlog natin at kita-kits na lang tayo sa sunod nating mga gala.
Uy! Sakit. Ah, paltos.